Inaalala lang naman din kasi namin yung mama namin eh. Okay naman din yung pag-asikaso nila. Kaso yung papaliwanag lang nila sa mga laboratories, napasubo na rin kasi kami kaya umopen kami.
Ito ang problemang inilapit sa A C C I S Party List Action Center at Punto Asintado Reload ni alias Dina kaugnay sa ina niyang senior citizen na pasyente sa Quezon City General Hospital. Hirap sa paghinga at nakakonfine doon ngayon dahil sa sakit na pneumonia ang ina ni Dina. Pero sa kabila niyan, kinakailangan pa rin ilabas ng ospital ang senior na pasyente at dahil sa ibang klinik gamit ang ambulansya para doon gawin ang ilang laboratory test nito.
Kaso regarding naman po sa mga laboratories nila dito at saka yung mga lahat ng equipment nila hindi daw kumpleto. Ang sabi din po ng doktor sa amin na hindi din daw po sila kumpleto sa mga gamot nila. Kasi ang nagpopondo lang naman daw po sa kanila is yung Quezon City lang naman daw po, wala daw po sila sa D O H.
Dahil kritikal ang kalagayan ng kanyang ina, nababahala si Dina sa pwedeng mangyari kapag dinala niya ito sa ibang klinik para gawin ang mga laboratorio.
Pinaliwanag po nila na hindi daw kumpleto ang facilities nila doon sa loob. Ah, lalabas daw din daw po kami ng mga laboratories po namin, ah, katulad ng mga two D echo po, ah, wala daw po sila doon.
Agad naman pinuntahan ng aming team ang Quezon City General Hospital na hawak ng lokal na pamahalaan ng Quezon City.
Ang history yan from the time na nagkaroon ng pandemic, yung kaisa-isa namin two D echo, nag-breakdown na from time to time. So on uh, around twenty twenty-one, nag-propose uh, na kami ng for budget dyan na replacement. And since maraming gumagamit, medyo hindi na reliable yung mga results niya. So we decided na wag na lang gamitin kasi baka mas ma-misorient pa kami o kaya ma-mislead sa treatment ng pasyente. As of now, ang aming parang bridging mechanism is that the patients are informed and referred outside for this procedure.
Sa kabila naman ng kakulangan ng pondo, kagamitan at gamot, sinisiguro naman ng Quezon City General Hospital na ginagawa nila ng paraan para matulungan ang mga lumalapit sa kanilang pasyente.
We are doing our best to help people, lalo na po ang ating constituents dito sa Quezon City. However, katulad nga niyan, we did citywide medical mission from where we serviced, at, if I'm not mistaken, seven thousand patient. So, hindi namin yun nakokontrol kung sino pa rin yung papasok sa ospital. So, these questions as to how the, uh, the other people such as you po with a warm heart, matulungan kami at saka yung mga tao natin na may sakit, uh, okay po sana na masarap din sa amin na kami po ay napapakinggan.
Panawagan ngayon ng ospital, maaalalayan sila ng pamahalaan sa pondo para mas maserbisyuhan pa nila ang mga pasyenteng tumutungo sa kanilang pagamutan.
Actually, our local government is working with us naman talaga uh, religiously with this. Katulad nga ng sabi ko, however, there are still circumstances as with other government hospitals na minsan talagang nauubusan din kami as much as we would want to help our patients, the Filipino people. What we do is, halimbawa kung walang gamot, if the patient buys outside, nare-reimburse naman yun through PhilHealth. Nire-reimburse po ng ospital yun kung ano yung ginastos nila sa kanila. So, ang tingin namin, one way is to, yun nga nga po, ma-provide po kami ng medical assistance for indigent uh, patients or M A I P kung tawagin natin para po makatulong dun sa uh, later on billing ng ospital. At the same time, yung ospital mismo matutulungan kasi malelessen yung reimbursement.
Niya po si uh, Doctor Carl David Alba, ang Chief of Clinics ng Quezon City Gen. Good morning, Doctor Alba. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo nationwide sa P T V Channel four. Ganun din po sa Radyo Pilipinas. Good morning to you, Doctor.
Good morning po, sir. Good morning po.
Ano po ang uh, una, eh, di, ba, hindi, wag na ho, hindi na ho kita tatanungin dahil alam ko naman ho talaga wala na kayong gamot dyan dahil lahat ng pasyente eh, nasa lubong ng crew namin, tinatanong namin, wala raw po silang ganito, walang gano'n. Naintindihan ko na ho, ah, kulang ho yung ah, pondo siguro. Ano ho ang immediate na kailangan nyo, Doctor Alba? At ano-ano mga gamit ito, sir?
Uh, um, uh, so far po kasi, hintay na lang po namin yung mga deliveries namin ng gamot. Uh, mahirap din po fast-moving medicine na natin. After po kasi nung pandemic, there has, there was a steady increase of fifteen to twenty percent po ng population ng mga pasyente natin. And dito po sa Q C G H, kami po yung L G U na tertiary hospital po. So para po yan funnel, sa amin po yan na uh, pumupunta. Um, kung, kung sakasakali po ang uh, makakatulong sa amin doon, yung pong uh, ma-expedite po yung pag-deliver po ng gamot, which is the government is working with us, although there are processes po.
Which government? Are you talking about the national government, the D O H? Is that it? Or the, the city government?
Uh, we are Le, ah, local government po kami.
Local government.
Ah,
Alright.
Quezon City. Hmm.
Mm-hmm. Tapos, ah, uh, magkano ho ito you're expecting na magamot? Mga ilang millions po ito?
mm, um, ganito po yan, ano eh, sir.
Ah, so wala pa. You're all you're asking is funding. May pondo dapat. Mapondohan kayo.
Ah, meron naman po, sir, kaya lang kasi may mga priorities po.
Kulang.
Opo, may mga priorities na iba.
Hmm.
So,
Equipment, Doctor Alba, equipment like X-ray, ultrasound, uh, E C G. Do you have such uh, equipments, sir?
me- meron din po, sir. Ang ah, ang ang problema po kasi these these ah, ah, machines po, sometimes po sa dami po ng pasyente, na overuse po natin sila.
Hmm. Bumibigay.
Because the steady increase po.
Bumibigay. Ah.
Ah, pero gumagana naman yung equipment.
Gumagana po, although meron din po kami certain equipments like yan nga po two D Echo na really pagka parang ginamit namin, we be much more liable than helping the people pagka ho, ano, ah, kapag ka ho ginamit.
Oh. Hmm.
Sir, ganito na lang po ang gagawin natin. Ano po? Uh, and I appreciate you, uh, may nagreklamo sa amin at kausap ko namin kayo.
Yes.
I will do everything I can. Ilalapit ko po ito kay Secretary Herbosa. Alam ko hong uh, L G U hospital kayo, but I believe, kasi nung budget hearing, tinanong ko siya, nagbibigay din daw sila sa mga hospital sa L G U. I will talk to him later po after the program and tell him na you need help, all right?
Ako marami.
The Quezon City uh, L G U needs uh, help. So, uh, that's what I'm going to do uh, para ma-coordinate po yung tiga D O H sa inyo kung ano po mga kailangan ninyo. Ano po? Kasi tiga Quezon City din po ako, sir. Ano po? Marami akong kamag-anak dito sa Quezon City.
Yes, maraming salamat po sa pakikinig po sa amin at pa sa aming pagdinig din po dahil dito sa aming tugon po. Maraming
All right.
Okay.
salamat po.
Salamat po at magandang umaga sa inyo.